Ang ganda. Punta po kami sa bundok.
Siyempre, magbablog ka.
Si, <laughs> oo nga, mag-vlog. Ayan po. Tara, punta tayo sa bundok. Ayan. Andyan po si Mami.
Sila, sila. Akyat.
Ma'am, ay hindi. Hindi ka. Ah, simentado pala dito. Ay, may daming kasoy oh.
Ay.
Simentado pala dito.
Ayun pala yung ano, oh, kasoy.
Oo.
May bunga, oh.
Sige, mag-video ikaw doon sa kasoy, sasang. Sim- oh.
Ano pa nila kasi? Kasi siya ha, kasi. Hala, sayang naman yung mga ano, mahal kaya yan.
Ala, nasunog yung ano, puno. Ano yan, ma'am? Sinunog talaga? Oo.
Di ba may dala naman po tayo doon kasoy? Oo.
Oo.
Di ba masa nakakatanggal ng kulugo yung dagta niyan? Totoo ba? Yung kasoy.
<laughs> Nakakaganda ng kutis. Ay, ano tayo, ma? Sa lab, mag-ano tayo dito, video? Picture.
Picturean mo ako. Ang ganda nung kasoy, oh.
Oo.
Nalalaglag.
<laughs> Ala, nalaglag.
Nalaglag. <laughs>
One, two, three.
Ay, ang ganda. Ang lakas makaganda ng kasoy.
Two, three.
Wait lang, tabingi lang yung ano.
Ano to, hinog na yung ganito, oh.
Love, magpicture. Oh, ma- ay.
Hinog na po yung ganito. Ay,
Love.
Mami, pagka ano, malambot. Pag malambot, ma'am.
Mmm, yummy. Kasoy.
ayun, ang laki, oh.
Ay, ang laki ng kasoy.
Malaki. Ito yung malaki, oh.
Kunin na ni mami yung kasoy daw.
Ah! Ah!
Eh.
Kasoy.
Mm.
Kasoy. Ang daming kasoy, oh.
Ang dami.
Hinuhugasan ko.